Kaya nga nalilito sa sarili ko eh. Kasi naiiba ako sa mga kaibigan ko. Bakit ba kasi pinanganak akong mahirap? Tingnan mo naman yung estado nila sa buhay. Samantalang tayo, isang kahig, isang tuka. Kinakahiya ko yung tatay ko, pati na rin yung buhay na meron ako. Kasi nainggit ako sa buhay na meron kayo eh.
Oh, dito na tayo nako.
Tay, dito na lang po ako. Sige na tay, umalis na kayo. Dapat kasi hindi nyo na ako hinatid eh.
Anak naman, alam mo naman nag-aalala ako sa'yo eh. Tuwing aalis ka ng bahay. Eh, napapanatag lang yung loob ko kapag alam kong ligtas ka.
Sige na tay, mamasada na kayo. Andiyan na yung mga barkada ko. Ayoko makita nila kayo dito.
Sila ba yung mga kaibigan mo? Mukhang anak mayayaman ah. Anak, kapag nagtanong sila, sabi mo, hindi mo ako kilala. Kasi ayaw kong mapahiya ka sa kanila. Oh.
Oh. Hello, love. Ba't ngayon ka lang? Sabi ko naman kasi sa'yo, hatid na lang kita eh. Ba't hanggang ngayon ba kasi ayaw mo pa rin sabihin kung saan ka na- nakatira?
Ah, saka na lang. Ang importante, andito na ako.
Naka-pedicab ka lang? Wala man lang bang Grab sa inyo? Or hindi lang kaya ng budget mo? Magkaano-ano ba talaga kayo ni tatay?
Ah, ano ko siya?
Ah, eh, ano, ah, dati kong amo si Ma'am Angel. Eh, hinatid ko na siya kasi malapit lang naman.
Ah, ah, sige po, Tay. Salamat po sa paghatid sa girlfriend ko ah. Ito po yung bayad niya.
Ay, ah, wag na po, sir.
Dinagdagan ko na rin ng pagkain. Sige na po, tanggap.
Sige po, sir. Pas- pasensya na po. Eh, basta pangako niyo na lang na iingatan niyo si Angel, ha. Sige po, alis na po ako.
Sige, salamat.
Hay, si tatay talaga. Ayaw pang tanggapin yung bayad. Eh halata namang walang makain sa kanila. Hay, ang mahihirap talaga, ang tataas pa ng price. O ano pa hinihintay natin? Pasok na nga tayo sa loob.
Tay, nandito na po ako.
Oh, anak. Bakit ngayon ka lang? Gusto mo paghain na kita para makakain ka na. Uy, anak. Hindi mo pala sinabi kay tatay na may boyfriend ka na pala, ah.
Hmm, wag na, Tay. Busog pa po ako eh. Kumain na po kami na, kanina doon sa restaurant.
Mukhang mamahalin yung restaurant yung kinainan niyo, ah. Di ba mayayaman yung mga pumapasok doon?
Oo, Tay. Tama ka. Puro mga yayaman lang yung kumakain sa restaurant na yun. Kaya nga nalilito sa sarili ko eh. Kasi naiiba ako sa mga kaibigan ko. Bakit ba kasi pinanganak akong mahirap? Tingnan mo naman yung estado nila sa buhay. Samantalang tayo, isang kahig, isang tuka.
Anak, di mo naman kasalanan na maging mahirap ka eh. Kaya nga ako nagsusumikap na mapag-aral ka sa magandang eskwelahan para makakuha ka ng magandang trabaho. Nang hindi ka naman matulad sa akin, walang pinag-aralan.
Oo nga, Tay. Sa private school ako nag-aaral. Pero tignan mo naman tong cellphone ko. Sira. Paano ako makakapag-research kung ganito yung cellphone ko? Eh halos lahat ng mga kaklase ko, naka-iPhone na.
Kaya mo, nak, magdodoble kayod ako para mabilhan kita ng cellphone. Para maging masaya ka lang. Alam mo ba, na mahirap sa isang magulang yung makita yung anak na nahihirapan.
Alam mo, Tay, huwag ka nang mangako. Gawin mo na lang. Sana kay nanay na lang ako sumama nung naghiwalay kayo eh.
Wala na tayong magagawa. Iniwan na tayo ng nanay mo dahil sa aksidente ito.
Sige na, magpapahinga na ako. Ah, sige na love, dito na lang ako. Salamat sa paghatid niyo ha. Makakaalis na kayo.
Ito na ba bahay mo? Ang ganda naman pala ng bahay mo eh. Sa wakas, nakapunta na rin kami dito.
Oo nga. Sis, baka naman pwedeng mag-coffee muna tayo sa loob ng bahay niyo. Total, wala naman na tayong gagawin eh. Para makilala din namin yung parents mo.
Oo nga.
Ah, nasa work kasi yung parents ko. Tsaka love, kaya hindi kita mapapunta pa sa bahay kasi hindi pa alam ni na mommy at daddy yung tungkol sa atin. Sana maintindihan mo.
Okay lang, love. Naiintindihan kita.
Ah, paano? Sige, dito na lang ako ha. Salamat ulit sa paghatid.
Okay, love.
Ano ba yan? Masyado ka naman nagmamadali. Tara na nga.
Bye-bye, love.
Oh, paano?
Sige na.
Dito na ako ha.
Bye-bye.
Ingat ka, love.
Ingat kayo.
Wait lang. Sundan kaya natin yung babaeng yun. Parang naiintriga ako kay Angel eh. Ano, tara?
Saan ba siya nakatira?
Lang, dito siya nakatira. So, eto pala yung pinagkatago-tago niyong bahay mo. At yung pedicab driver na yon, yun yung tatay mo, di ba? O na baka naman itanggi mo pa.
Love, anong ginagawa niyo dito? Akala ko umalis na kayo ah.
Love, sabihin mo na yung totoo, please.
Oo, tama ka. Kinakahiya ko yung tatay ko. Pati na rin yung buhay na meron ako. Kasi nainggit ako sa buhay na meron kayo eh.
Love, hindi mo dapat ginawa yun.
C J, ngayong alam mo na yung totoong pagkatao ko, hindi kita masisisi kung lalayuan mo na rin ako.
Hindi mangyayari yun. Alam mo, Angelica, wala namang magbabago eh. Kahit ano pa yung estado mo sa buhay, mahal kita. Hindi mo ba alam napakaswerte mo? Kasi meron kang ama na nagmamahal sa'yo at lagi nasa tabi mo.
Ano ka ba, C J? Bakit mahal mo pa rin siya kahit na itinago niya yung totoo niyang pagkatao?
Bakit ba masyado kang affected, Faye?
Manhid ka ba? Alam mo naman, noon pa lang, mahal na kita!
Faye, alam mo naman kaibigan lang turing ko sa'yo, di ba? I'm sorry.
Salamat, love, ha. Kasi kahit na ganito lang yung estado ko sa buhay, tinanggap mo pa rin ako. Ngayon, napagtanto ko na na masama pala akong anak sa tatay ko. Sa kabila ng mga paghihirap niya at pagsasakripisyo, ito pa yung ginanti ko. Sana mapatawad niya pa ako.
Tara na, love. Hanapin na natin si tatay.
Sige, love. Punta natin siya sa paradahan ng pedicab. Kagabi pa yun umalis eh.
Tara na.
Ba't ang daming tao doon? Tingnan mo nga.
Alam, alam naman kasi ni Kuya na
Baka nandiyan.
May banggaan ata.
tumawid siya, tapos diniretso niya pa.
Kaya nga.
May
Ayun no, kasalanan
Nakainom
aksidente yata eh.
nakaputi na yan.
ata yan eh.
Banggaan nga.
Ano yun?
Dadaan.
Tay! Tay, gumising ka, Tay! Lumamon ka, Tay! Sino gumawa nito sa tatay ko? Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Tay! Lumaban ka, Tay! Tay!
Anak, ito na yung pinangako ko sa yung cellphone. Binili ko para sa'yo. Para maging masaya ka na.
Tay!
Ingatan mo yan, ha?
Tay, patawarin mo ako! Kasalanan ko kung bakit nangyari sa'yo to. Huwag mo akong iwan, Tay! Tay!